Binalaan ng Municipal Agriculture Office ang isang magsasaka sa Barangay Bagong Tapay, M'lang, Cotabato matapos umano itong hindi agad nakipag-ugnayan sa mga otoridad sa gitna ng kumpirmadong kaso ng avian influenza o bird flu sa kanyang alagang itik. Ayon kay Engineer Arlene Encarnacion, Municipal Agriculturist, nakumpirma ng Department of Agriculture Region 12 na positibo sa bird flu ang mga sample mula sa nasabing sakahan noong nakaraang linggo. Agad nagsagawa ng depopulation o pagkatay ng 962 itik mula sa New Antique upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Gayunman, sinabi ni Encarnacion na nahirapan sila makipag-ugnayan sa naturang magsasaka matapos itong hindi agad sumagot sa kanilang mga tawag. May pananagutan anya ang sinumang magsasakang hindi makikipagtulungan sa ganitong mga kaso. Inihayag anya ng magsasaka na may buyer na ang mga itik mula sa Pigcawayan. Dagdag pa ni Encarnacion, pinalawak sa 7 kilometrong radius ang isinasagawang surveillance at blood sampling sa paligid ng Bagong Tapay, Buayan at New Antique matapos makapagtala ng kumpirmadong kaso ng bird flu sa lugar. Nilinaw ng opisyal na maaring mapatawan ng parusa ang sinumang tatangging makipagtulungan o magtago ng impormasyon kaugnay sa mga kaso ng infectious animal diseases, alinsunod sa mga umiiral na batas sa biosecurity at livestock management. Paalala ni Encarnacion, dapat maging alerto at responsable ang mga magsasaka. Huwag anyang itago dahil mabilis kumalat ang bird flu at delikado rin sa tao. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.